Tiniyak ng Comelec na kontrolado nila ang sitwasyon sa lalawigan ng Abra. Sa kabila po yan ang napaulat na pag-aligid ng ilang individual sa bayan ng Bucay at sa pag-atras ng ilang kandidato at mga gurong tatayong Electoral Board sa halalan bukas. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Tapos na ang panahon ng kampanya. Tapos na ang panahon ng paghahanda. Bukas, oras na para sa isa na namang halalan sa bansa, ang barangay at SK elections. Kaya lang, aminado pa rin ang Comelec, may mga lugar pa na kailangan nilang matiyak na magiging maayos ang halalan. Kaya naman, pumunta ang Commission on Elections sa Abra ngayong araw kung saan may kumakalat umanong balita na magulo ang magiging eleksyon sa lugar dahil sa CCTV footage na may mga lalaking umaaligid sa mga sulok-sulok ng munisipalidad ng Bucay. Pero pagdating ng Comelec sa lugar kasama ang PNP,
We would like to assure each and every one of you, including the people of Abra and the entire country, the Comelec is in control. Our partners, the Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines, through the Philippine Army and the DepEd, we are in full control of the situation here in Abra and in the entire country.
Kahit naman balik yellow category na ang buong probinsya ng Abra, may 284 pa rin na kandidato ang umatras sa halalan sa probinsya at may 29 na mga guro na ayaw tumayong electoral board sa eleksyon. Dito napapasok ang tulong mula sa Philippine National Police at karagdagang puwersa mula sa Armed Forces of the Philippines.
Ang sinigurado po natin dito is yung augmentation ay yung mga hindi taga rito, yung malayong mga kamag-anak. So this case, this augmentation came from the South, came from the Regional Mobile Force. And also, of course, yung sa AFP natin, para maiwasan talaga yung mga tinatawag natin na may kinikilingan.
May babala naman ang Comelec sa mga matataas na opisyal ng gobyerno na umano'y ugat ng gulo ngayong eleksyon.
Pakiusap ko lang sa ibang politiko na hindi naman tumatakbo. Sana po huwag niyong pakialaman ng barangay SK elections. Alam niyo po kaya naggugulo dahil sa inyo. Dahil kayo ang nag-finance kayo, tao-tao niyo, bata-bata ninyo. Sa totoo lang, maging impartial lang kayo and neutral. Lahat ng mananalo niyan kung ikaw ay mayor, ikaw ay governor, sa inyo din naman yan. Pwede naman ibigay sa inyo ang loyalty ng lahat ng mga ma-elect na yan. So hindi natin kinakailangan kampi-kampihan tayo dito. Mas nahihirapan ang Comelec kaya nagkakagulo dahil lang sa pakikialam ng ibang politiko.
Samantala, sa pagtatapos naman ng campaign period kahapon, wala nang natanggap na ulat ang Comelec na may mga humihirit pa ng kampanya. Sa ngayon, 25 pa rin ang election-related incidents sa buong bansa. Di hamak anya na mas mababa kumpara sa mga nagdaang eleksyon. Kampante ang Comelec, walang magiging failure of election, pero panawagan lang nila sa publiko, bukas ay huwag matakot na bumoto. Luisa Erispe para sa Bayan.